Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gagawa ng nga po ng trade ang Sacramento Kings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagreklamo nga daw ang Los Angeles Clippers sa Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops nagamit ng Sacramento Kings ang kanilang home court advantage sa kanilang game laban sa New Orleans Pelicans. Gayong natalo at natambakan pa rin nga po sila dito sa score na one thirty-three to one hundred. Kaya dahil nga po dyan ay inulan na nga po ng boo at pambabatikos ang kanilang buong kupunan mula sa kanilang mga fans. At kasabay na rin naman nga po ng kanilang nakakadismayang pagkatalo ay umugong na naman nga pong iba't ibang mga trade rumors patungkol sa kanilang team, katulad ng sinasabing posibleng pagkuha nila kay Pascal Siakam sa loob ng free agency market. Well, bagamat man nga po maayos pa rin ang kanilang lineup, ay kailangan pa rin naman nga po nila itong palakasin kung gusto man nga po nila makasabay sa mga tunay na contender sa Western Conference. At para nga po mangyari iyan ay plano na nga po nilang i-trade ang at least tatlo sa kanilang mga players na sina Harrison Barnes, Davion Mitchell at si Kevin Huerter papunta sa Toronto Raptors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo nga daw po ang Los Angeles Clippers sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops, kahit man nga po lumamang ang Lakers sa fourth quarter ng ten points, ay hindi pa rin nga po sumuka ang Clippers matapos nilang maitabla ang kanilang score sa huling mga minuto ng kanilang laban sa pangunguna nila Paul George na nagtala ng twenty-two points, Ivica Zubac na kumuha ng twenty-two points, Kawhi Leonard at James Harden na parang kumuha ng fifteen points, at si Norman Powell na nagtala ng fourteen points at muntikan pang mapuwersa ang overtime sa kanilang laro. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po ito naging sapat para manalo sa kanilang laban. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay naputol na nga po ang kanilang twelve game winning streak kapag kumpleto at healthy ang kanilang mga manlalaro. Bukod rin nga po dyan ay bumagsak na rin naman nga po sa twenty-two wins at thirteen losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro laban sa Lakers ay hindi na rin naman nga po napigilan pa ng kanilang mga fans na magreklamo. Gayong kinestyon nga po ng mga ito ang pagbangko nila kay Kawhi Leonard sa huling tatlong minuto ng kanilang laban, gayong dapat nga po ay naglalaro ito sa ganitong sitwasyon. Ito na rin naman nga po naging mismong dahilan bakit napabayaan nila ang Lakers na makalamang at manalo pa sa kanilang bakbakan. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Coach Ty Lue, desisyon nga po niya na tanggalin sa loob ng court si Kawhi sa huling tatlong minuto since naka-minute restriction nga po ito plus meron pa nga po silang back-to-back games bukas ng umaga laban sa Phoenix Suns, kaya ayaw nga po nila mapagod ng husto ang pangangatawan nito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.